Yung uh, tumatakbong senador ng China, naghuhugas kamay. Wow! <laughs> Hugas kamay ang uh, senator aspirant ng China regarding sa kanyang mga sinabi sa TRICOM. Ano ito mga kababayan ko? Mukha atang nahimasmasan ang ating uh, <laughs> favorite senator. <laughs> uh, senator ng uh, Iglesia ni Cristo. <laughs> The Senator of the People's Republic of China. <laughs> Pag-usapan natin to mga kababayan ko. Let's do this!
Sea, sabi ko.
Ito ulitin natin dito. Ayan.
Pong West Philippine Sea, sabi ko.
Mm.
Abo, wala pong West Philippine Sea, sabi ko.
<laughs> Literally. Literally.
Abo, akala naman nung nakarinig.
Mm.
Aba, ito naman si Marcoleta.
Na parang walang tayong teritoryo.
Aba, eh, mga, China, mga, mga China pala ito.
Mga China. Uh-huh.
Oh, talagang alam mo ah, sa totoo lang, once na sinabi mo in public na gawa-gawa lang ang West Philippine Sea, it's very common, Congressman Marcoleta, na sabihan ho kayo ng uh, taong bayan na pro-China kayo. You are in public play <laughs> places and televised by uh, the uh, House of Representatives. Of course, ang iisipin ng taong bayan talaga, Congressman, is pro-China ka. Alam mo, literally, ginawa kasi ang West Philippine Sea, tinawag yan na West Philippine Sea. At how, I think it's how many times ko sinabi sa inyo to, na ginawa yan because to protect our sovereignty and also our E E C. Mga kababayan ko. <laughs> Kaya kasi nasabihan na pro-China ka. Kaya ka pinagbibintangan nila, di ba? Kaya ka nila sinasabihan na, o ikaw pro-China ka, ganito, ganito ka, because hindi mo na in-explain, hindi mo, hindi, hindi, kahit in-explain mo yun, ang side ng thinking ng Pilipino, pro-China ka. Kasi ganoon na mangyayari. Eh sabihan mo ba naman na walang, walang gawa-gawa lang ng Pilipino ang West Philippine Sea, mga kababayan ko. Can you imagine that, mga kapatid? Ginawa ng Pilipino, ginawa talaga yan ng Pilipino to protect our sovereignty sa, sa gustong mangyari ng China na kunin yung claim nila na sinasabi nilang sa kanila ang karagatan ng West Philippine Sea. Oh, tuloy.
Ano?
Eh, ngayon, napatunayan ko ngayon, Nelson, yung sinasabi ko, na talagang hindi naiintindihan ng maraming bagay.
Aha. Mm-mm.
Kaya tayo, kaya tayo nagkakagulo.
Mm-mm.
Hindi, alam mo ha, hindi, literally, sinabi mo, ang West Philippine Sea, gawa-gawa lang ng Pilipino yan. Eh sana, inelaborate mo. Ginawa yan ng Pilipino nung panahon ni ganito, ganito, ganyan. Eh hindi, literal na sinabi mo, na sinabihan mo na ang West Philippine Sea, gawa-gawa lang, gawa-gawa lang ng Pilipino yan. Kaya nagkaroon ng West Philippine Sea. Alam mo, imaginein mo ha, nanalo naman tayo. Ito ha, sa pagiging kongresista mo, di ba? Magiging kongresista mo, ano ba ang pinaglalaban mo? Sagip Party List, tama? So, karapatan ng taong bayan. Karapatan ng Pilipino. So, ano yung karapatan ng Pilipino na wala sa atin? Yung pangingisda ng mga maliliit na fisherman, mga kababayan ko, sa karagatan na sinasakop, na pilit na kinukuha at kiniklaim ng China. Sabi nila sa kanila, mga kababayan ko. Tama? So, si, so si Sagip Party List, ang, ang pinaglalaban niya dapat, mga kababayan ko, is karapatan. So, asan ang karapatan ng mga maliliit na mangingisda doon? So, supposed to be you are pro-Filipino, mga kababayan ko. I'm not saying that you are pro-China, baka, hmm, maybe. Di ba, mga kababayan ko? Imagine niyo yun, mga kababayan ko. Isipin niyo mabuti, mga kapatid, malinaw. Ang ipagtanggol mo yung karapatan ng sambayanang Pilipino sa kiniklaim natin na sa atin. Hindi yung sasabihin mo in front of the thousand and thousand Filipinos who watching TRICOM during that time, sasabihin mo, nagawa-gawa lang ang, ang West Philippine Sea. Masasaktan yung mga mangingisda natin na lumalaban para sa kanilang karapatan. At masasaktan din ng mga Pilipino na lumalaban para sa ating karapatan sa W P S. Except kung uh, P S ka. Diba? O baka B S ka. Diba? O, simple, mga kababayan ko. Tuloy.
Kasi yung pagkakasabi ko lang ng West Philippine Sea na sinabi ko na walang, sa, technically, there is no such
Aha.
O, ba't hindi mo mabanggit ngayon sa, sa programa nyo? Na walang, o, oh, patay, eto ba, pansinin nyo itong mabuti. Tingnan mo yung pagkaka-words niya. Hindi niya maituloy yung sinabing walang West Philippine Sea.
Wasak, kasi mawawasak siya sa programa niya eh. Tuloy. Oh.
Na talagang hindi naiintindihan ng maraming bagay. Kaya tayo, kaya tayo nagkakagulo.
Oh, tuloy.
Kasi yung pagkakasabi ko lang ng West Philippine Sea na sinabi ko na walang, sa, technically,
Oh. <laughs>
there is no such thing as West Philippine Sea.
Yung wording, yung termino.
Mm.
Wala, walang termino yun. Kung maalala mo, hindi ko na alam kung anong date ito eh.
Ito, palusot niya.
Mhm.
Dumating dito, yung dating Secretary of State, Hillary Clinton.
Oh. Oh, maghuhugas siya ng kamay ngayon, sasabihin niya yung state of Hillary Clinton. Yung dating uh, Vice President ni Vice President ba ni ano, Obama, si Hillary.
Aha.
Di ba? Panahon ni Obama ito yata eh.
Mhm.
Siya ang nagsabi. Siya ang unang nagsabi ng West Philippine Sea.
Correct. Siya talaga.
Papasikat
Kasi hindi hindi, hindi siya nagpapasikat.
yun eh.
Mhm.
Sa katotohanan lang, yung kapag dinrawing mo yung West Philippine Sea, Nelson, ito yung ito yung kabuuan ng maraming bagay, no?
Mhm.
Meron tayong, ang hirap kasi ipag, meron tayong baseline eh. Yung kabuuan ng ating bansa, guhitan mo yan paikot.
Oh, sige, yan. Baseline.
Ah, ah.
Yung, yung guhit mo na yan, yun ang
Yan, yan. Game tayo dyan. Oh, Kong, ready ako dyan. Baseline. Tara, mag-usap tayo. Mag-usap tayong dalawa. Lelecturean kita. Hindi ako magaling ha, pero gagawin ko to. Para maintindihan ng taong bayan kung ano yung ibig kong sabihin, Kong. Para malaman mo ha. Mukhang atang hindi mo alam tong ano eh, kwento eh. At yung uh, nangyayari ngayon eh. Simpleng-simple lang gagawin ko, Kong. Relax lang kayo ha. O, game. Game ha, game. Dito to. Narinig ako? Narinig niyo ako? Game. So example, mga kababayan ko. Sample lang ha, sample. Ito si China. Ito yung W, ito yung W P S. Tapos ito si Taiwan. Ito si Philippines. O, ayan. O, ayan. Philippines. O, sample lang ha. Sample lang. Sample lang para makita ng mga D D S, mga kababayan ko. Sample lang natin. Ang kiniklaim ng China, itong buo na ito. Yan. nine dash nine. nine dash nine. Tama ako? Kiniklaim nila nine dash nine. Mga kababayan ko. Ang tanong ko dito, mga kapatid, tanong ko dito, China ba talaga ang gumawa ng nine dash nine line? Tanong ko lang ha. Question, China ba ang gumawa ng nine dash nine line? Mga kababayan ko? Malalaman nyo to sa akin ngayon. Ha? Sino ang gumawa ng nine dash nine line? Question lang. Kanino talaga ang nine dash nine line? Mga kababayan ko. Hindi po sa China. Yung nine dash Line na kiniklaim nila. Hindi po sa China, mga kababayan ko. Alam niyo po kung kanino? Kay Taiwan. So mga kababayan ko, si Taiwan ang may claimant ng nine dash nine line sa kanila, mga kababayan ko. Siya loves Taiwan ang nagki-claim. Taiwan, mga kababayan. Taiwan. Pero ang claim ng China, sila. Kasi bakit? Kasi bakit, mga kababayan ko? Ang thinking ng China, kanila ang Taiwan. So ngayon, sinasakyan nila to, pilit nilang kukunin ng Taiwan para mapatunayan yung nine dash nine line. So ngayon, tanong ko rin dito, Mister Marcoleta, no? Tanong ko lang din po, yung nine dash nine line ba, ina, in, ino-honor pa ba ngayon? Ang sagot, mga kababayan ko, hindi, mga kapatid. Kasi ang claim ng China is historical. Historical claim. O yan, ah, historical claim ng kinukuha ng China. So gustong mangyari ng China ngayon, mga kababayan ko, dahil Han Dynasty pa yon, kanila amin to, kailangan mabalik sa amin to, kailangan makuha namin to. Yun ang purpose ng China. But mga kababayan ko, nagkaroon na ng World War Two. Nagkagera na. Yung China, sinakop na nga ng mga Western countries ng mga puti. Kagaya ng Hong Kong, ganito, ganyan, nakuha ng mga British uh, uh, country. Eh mga kababayan ko, kung i-honor natin, kung i-honor natin, mga kababayan ko, yung historical claim ng Han Dynasty, mga kababayan, eh ganun, sobrang tagal na nun, eh di dapat, ano tayo, di tayo Philippines, Portugal. Kaya yung kiniklaim ng China na sa kanila, ang West Philippine Sea, at kiniklaim nilang ganito, mga kababayan ko, number one, hindi sa kanila yun. Panahon pa ng Han Dynasty yun. Kaya nga nagtataka ako, mga kababayan, yung claim ng Taiwan, kiniklaim ngayon ng China. Ganun sila kalupit, mga kababayan. Imagine ninyo, imagine ninyo, imagine ninyo. <laughs> Siyempre, imagine ninyo, ang number one gustong mangyari ng China kasi dyan, mga kababayan ko, kapag nakuha nila ng buong buo yan, maging powerful country. Totoo, hindi to tungkol sa navigation, sa, sa mga navigation ng mga barko. Hindi.
To rule the entire, the entire world, mga kababayan ko. Maging ruling country. Ang plano ng China kasi, mga kababayan ko, maging tagumpay sila sa ibabaw. Matalo nila ang U S sa pagiging powerful country. Ganun ang mindset ng China. So ngayon, mga kababayan ko, bakit? Bakit kinukuha nila ang West Philippine Sea at binubuli tayo? The question, the answer, mga kababayan ko, because dyan lang nila tayo madadali. Sa totoo lang, dyan nila tayo madadali. Marami pa tong marami pa to. Kaya nagtataka ako kay Congressman Marcoleta, bakit sinasabi niya na walang West Philippine Sea? Eh samantalang panalo tayo sa Arbitral Tribunal sa The Hague at sinabi doon, mga kababayan ko ha, sinabi doon mga kababayan ko, ha, sinabi po, maliwanag po sa sikat ng araw, sinabi po doon, mga kapatid, ayan ha, sinabi po doon, mga kababayan ko, na ang, ang West Philippine Sea, ang a, napasok sa ating exclusive economic zone na Scarborough, ay pag-aari ng Pilipinas. Kasi meron niyang tinatawag na linya. Wala kasi ako may pakita ditong mapa, so magdadala ako. Meron niyang linya na doon lang tayo, doon lang ang ating exclusive economic zone. Doon lang tayo pwede, hindi tayo pwede lumampas doon. Dahil pag lumampas tayo doon, iba na yun. Pag lumampas tayo, luma- ang ginawa talaga ng China, pinasok niya yung teritoryo natin to claim. Hindi yaman dagat ang target nila dyan, mga kababayan ko. Military power. Para malaman nyo, mga kababayan. Kaya ngayon, nagtataka ako dito. Kaya, Congressman, Kong, ano ba talaga? Para ka ba sa Pilipino? O para ka sa China? Asan ang loyalty mo? Kung sasabihin mong walang West Philippine Sea, nagawa-gawa lang yan. 'Di ba? Tatanungin ko po kayo, kung talagang gawa-gawa lang ang West Philippine Sea, asan, asan ang loyalty nyo? Nasa Pilipino ba o nasa China? Huwag na natin pag-usapan dito ang patungkol sa nine dash nine line at claimant ng China. Kasi maliit na portion lang yan. But the biggest question, if you answer me, Congressman, tatanungin ko po kayo, nasan po ang loyalty nyo?
Nasaan po? Sana po pag pinatawag nyo po ako sa TRICOM, kung makaharap ko po si Congressman Marcoleta, ito po yung tatanong ko eh. Alam kong ito, dito nyo ko didikdikin eh. Tatanungin ko po kayo, nasan po ang loyalty ninyo? Nasa Pilipino po ba o nasa China? Kasi pag sinabi nyo po nasa Pilipino kayo, dapat pinoprotektahan nyo ang kapakanan ng Pilipino, kapakanan ng mga maliliit na mangingisda na dapat na pinagtutuunan ng sagip. Tama? Mga kababayan ko? But if you say na walang West Philippine Sea and you deny, mga kababayan ko, in front of the many Filipino, eh, okay lang. Alam ng tao kung sino talaga kayo. Tama ba ako? Mga kababayan ko? Kasi narinig ko na eh, papatawag daw tayo eh. Susunod na daw tayo. Alam kong a-attend din to. Ganda yon, mga kababayan ko. Para makapagtanong ako. Pero, uhugas, naguhugas kamay sila sa sinasabi nila eh. Hindi niya masabi in front of many, in front of many Pilipino na wala akong sina, hindi ko sinabi yan, ganito, ganyan, yung pagkaka-interpret. No, but for me, the, the, the entire inter- interpretation, sinabi mo talaga, walang West Philippine Sea. And you tell, <laughs> na yan ay South China Sea. Tama? Parang sinabi mo talaga na sa China talaga yan. Wala tayong claimant dyan. Ganun ba yon? How about the, how about the naipanalo natin yung kaso sa The Hague? Di ba? Sa Arbitral Tribunal. Kung na, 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 naipanalo natin yun, mga kababayan ko, mga kapatid, di ba? Para saan pa yung pinaglaban ng mga Pilipino? Di ba? Para saan pa yung pinaglaban ng mga sundalo natin dyan sa West Philippine Sea na nasugatan, naputulan na ng daliri sa pakikipaglaban, na halos nakita ng, nakita ng buong mundo kung gaano kabarbaric yung mga sundalo ng China. Para saan pa yung pinaglaban ng mga dati nating bayani para sa kalayaan ng Pilipinas at soberenya ng bansa natin? Para saan pa yung pinaglalaban ng mga sundalo natin na oras-oras, araw-araw na may nagbubuwis ng buhay para sa bayan? Question, Congressman, nasan ang loyalty mo? Nasa taong bayan ba? O baka nasa China?
Diba? Mga kababayan, yun yung pinupoint ko dito sa programa ko. Mga kapatid, buksan nyo ang isip nyo, kilalanin nyo mabuti ang tao bago magdikta ang ating daliri sa Mayo. Ako po si Biyahe ni Koy T V. Maraming salamat po. Please don't forget follow, like, and subscribe. Ulitin ko, kilalanin nyo mabuti, busisiin nyo mabuti ang tao, ba-, ang, at bago-bago nyo diktahan at mag, uh, at, at isulat sa Mayo. Kilalanin nyo mabuti ang tao bago tayo magtakda at iguhit ang pangalan ng tao na yan sa Mayo. Kung talagang sa Pilipino o nasa China. Mga kapatid, please don't forget to follow, like, and subscribe.